Isang araw nakakwentuhan ko ang isang dati kong kasama sa parokya na matagal ko nang di nakikita. Nagulat ako kasi ang tagal-tagal na niyang naglilingkod sa simbahan. Bigla akong nalaman, siya pala ay nagsusuri, nagsasaliksik at may balak na lumipat ng relihiyon. Ah, nakakalungkot ano, pero dahil alam niya na ako ay teacher, itinanong niya sa akin yung kanyang mga concerns, no, yung mga tanong. Nasa, to- nasa totoo lang, eh, mga dati nang naitanong ng ibang tao, no? Dati nang naitanong, dati nang sinagot at naipaliwanag ng simbahan. Mga katanungan, halimbawa tungkol sa Biblia, no, tungkol sa mga aklat na hindi ginagamit ng ibang mga denomination pero ginagamit natin sa simbahang Katoliko, tanong tungkol sa sakramento, sa sakramento ng kumpisal, sa purgatorio, at iba pa. At sa madaling salita, lahat ng kanyang itinanong ay sinagot ko at ipinaliwanag sa abot ng aking makakaya. Sa huli, bago siya nagpaalam, bago kami naghiwalay, sabi niya, "Salamat Kuya Joey, Katoliko pa rin ako." Sinasabi ko ito hindi para magmayabang. Sinasabi ko ito kasi salamat sa Diyos. Naging instrumento ako para yung isang kasamahan natin na nanlamig o napalayo sa simbahan ay nagkaroon ng daan, no, para makapagbalik loob, no, at sana yun ay magtuloy-tuloy na. At gusto ko lang din sabihin na na-realize ko kasi na kahit pala yung mga taong matagal na sa simbahan, eh nangangailangan pa rin talaga ng malalim na katesismo, ng malalim na paghubog, no. Ipinagpapasalamat ko na ako kasi ay nag-aral sa seminaryo, kaya medyo mas marami akong kaalaman, no? At may kakayanan ako na sagutin at ipaliwanag yung ilang mga katanungan. At dahil dyan, naisip ko tuloy na siguro kailangan, no? Siguro dapat sana marapatin ng ating mga tagapakinig, marapatin ng simbahan na uh, makatulong ako, no, na sagutin at ipaliwanag yung ating pananampalataya sa pamamagitan ng serye ng maigsing uh, katesismo. Yun siguro yung gagawin ko sa mga uh, darating, no, sa mga susunod na panahon, gumawa ng maigsing video, serye ng mga katesismo para ipaliwanag ang ating pananampalatayang Katoliko, masagot yung mga katanungan ng iba, at maipaliwanag, no, yung ating mga doktrina, aral tungkol sa pananampalataya. Sana ay samahan ninyo ako sa seryeng ito.